Magbubutas na tayo. Tigda dalawa. Isa. Dalawa. Magkakalapit lang syempre eh. Ano lang to eh. Mini garden. Dapat pala ang ginawa ko, pinantay ko muna katulad nun sa kanya. Tignan nyo naman mga viewers po natin dyan. Bukol-bukol. <laughs> Hindi na bale. Uy! Sunod natin. Uy, naliliko. Naku, naliko na. <laughs> Naliko oh. Di bale. Nakabutas na naman tayo eh. Ito na mga ano, mga kabayan, yung ating okra. Lalagyan lang natin ng tigda dalawa. Umpisa na natin. Tigda dalawa kada butas. Ganda ng pagkakabuhaghag ko sa lupa oh. Okay. Tamang-tama bukas sa tulan. Itong mga ganitong klaseng ano, kama, kailangan dito ng ano, suporta. Gawa nga ng hindi ganun katigas ang lupa, tapos pag nabasa talagang matutumba yung ating ano, ating tanim. Okay. Okay na yung ganun. Tigda dalawa lang. Oh, kung hindi sumibol ang isa, may isa pa. Ganon din ang nakaraang taon ang ginawa ko eh. Dalawa kada butas. Pero nung nakaraang taon talagang effective at tumubo talaga sa dalawa. Yun lang. Kulang sa banat pala itong ating ano, ginawa. Medyo ramdam na natin yung init. At least pagkarating ng summer, nakatapos na tayo dito.
Dalawa. Okay. Tama-tama, bukas, Sabado, ulan. Oh. Nice to. Baka sakaling mabilis ano. Mabilis tumubo. Tigda dalawa, tas ang dami nito. Yari. Ubos oh. Dito. Yung bit, hindi pa ako nakakapagtanim ng bit eh. Ngayon pa lang. First time. First time magtanim ng bit. Dami pa naman pala eh. Pero sa bahay, nagpa-sibol tayo, mas marami din yun. 20 piraso. Kaya okra inuna ko. Kasi yung okra madaling patubuin. Maliit yung sanga, butas talaga yung ano natin. Ating plastic. Okay. Tignan natin bukas kung yung nagtitinda na ng sili. Pupwestuhan natin yung sili doon. Mukhang naparami itong ating ano, kama. Ating pagtataniman. Nasobra na ata ako sa ano, excitement. Naparami yung ating ano. Okay. Tabunan natin ng konti. Next. Tingnan lang. 1, 2. Okay. Ito na. Dulo. May bato pa oh. Laki. <laughs> Ba naman yan? Bato. Si bato. Yun. Lagyan natin konti. Masyadong parang ano, ampaw. Okay. Ito na yung pinakahuli.
Dalawa. Okay. Takloban natin. Dapat nga talaga pinagpantay ko. Okay, may sobra na tayo. Sobra. Balik natin sa ano, lagayan. Ito ang ating talong. Siyempre, as usual. Yung talong mukhang sili, oh. Tigdadalawa lang din. Hirap dakutin. Sabi nga pala ni Koreano, magtanim daw ako ng ano, kalabasa. Siyempre, unahin ko muna to bago kalabasa. Aray! Sakit ng likod ko ah. Okay. Oy, bato. May bato sa loob. Nakalimutan ko yung buto ng beet. Kaya talong na lang ipalit natin. Isa rin yung mahal na ano eh. Mahal na punla. 2,000 mo ng kada puno. Mahal. Sa buto ka na lang. Magantay na lang tayo ng ano, pagtubo. Oops. Ito na. Okay. 2, 4, 6, 8, 10. 10 pa. Lakas ng hangin. Si Ajuma kahapon nandyan. Tinulungan ako maglatag ng net. Sabi niya, na-identify niya yung ano, yung ligaw na strawberry. Galing niya. Ako nga, hindi ko kilala eh. Ako, may bato. Hindi pwedeng kamayin at may nakita akong ano, tawag dyan. Bato na naman. Oh, hindi, lupa. Ito ang bato, laki. Nakita akong balat ng kastanyas. Tutusok na naman tayo. Yun lang, lagyan muna natin ng konting ano, lupa. Medyo lumalim. Okay, lagyan na natin. Isa, dalawa. Ay! Tusok ako dun.
Okay. Dalawa na lang. Dalawang butas na lang. Okay. Na, ito na ang huli. Yan nga ba sinasabi ko eh, matutusok ka na naman ng balat ng kastanyas. Okay na. Oops, balik natin yung sobra. Sayang ito.